Nagkaroon siya ng idea na magpatayo.
Today ay sisilipin natin ang isang nakabaligtad na bahay dito sa Nueva Ecija.
Dito sa pagitan ng Gapan at General Tinio, Nueva Ecija ay natagpuan namin ang isang kakaibang bahay dahil sa halip na itayo siya ng normal ay itinayo ito ng pabaligtad.
Ang idea ay uh, ginaya niya sa Niagara Falls sa hangganan ng Canada at ng uh, U S. So nagkaroon siya ng idea na magpatayo ng tourist spot na gaya nito.
Sino ba naman ang hindi mamamangha sa ganda ng ideya na ito? At siguradong dadayuhin ito ng maraming Pilipino. At dahil sa husay at galing ni Engineer Ron Villar at Architect Archibold Pedroso Agnayani ay naitayo ang Upside Down House na pagmamayari ni Virgilio Pahimna Junior Bago namin marating ang Upside Down House ay naglakbay kami ng halos apat na oras papunta ng Nueva Ecija. Napakaganda ng mga bulubundukin sa lugar na ito at talagang mamamangha ka na agad habang bumabiyahe papunta sa Upside Down House.
So mga kaponyo, andito na tayo sa isang bahay dito sa Nueva Ecija. Nakakaiba talaga siya dahil nakabaligtad siya na itinayo dito sa kanilang lugar. At dito pala makikita nyo, ah, ginagawa pala yung harapan niya at ah, tuloy-tuloy pa rin yung paggagawa nila at tinatapos ng mga panday yung uh, pagsasaayos ng uh, lugar. Makakasama natin ng uh, kapatid ng may-ari nitong bahay at ituturo niya tayo sa loob at ipapakita namin sa inyo kung nakabaligtad ang mga gamit sa loob ng bahay.
Pagpasok pa lang sa unahang bahagi ng bahay ay napabilib na agad ako sa aking nakita.
So dito pa lang makikita natin, mga kaponyo, talagang literal na nakabaligtad yung bahay. Nakakatuwa. So tara, punta natin yung harapan kung anong itsura dito. O M G! Imagine mga kaponyo, tingnan nyo, yung bubong talaga, literal na literal din nakabaligtad talaga siya. Yung pintuan, yung tsinelas, yung bintana. Grabe, napakaganda. At ang isang pinakamaganda rito, eh dito sa harap nito, ng bahay na nakabaligtad, ay matatanaw natin yung Minalungao. Napakaganda, Minalungao Park. Ayan, yan yung isang sikat na pinupuntahan ng ating mga kababayan nung hindi pa nagkakaroon ng pandemic. So nagsarado siya at nga ngayon nag-open na siya. Kaya napakaganda ng spot ng bahay nito.
Pagkatapos kong makita ang harap ng bahay at ang magandang tanawin nito ay pinuntahan ko na agad ang kapatid ng may-ari para samahan kami na pumasok sa loob ng bahay. Sobrang excited na ako na makita kung ano ba ang itsura sa loob nito.
So ito mga kaponyo, nandito si uh, yung kapatid ng may-ari. Tara, puntahan natin. Sir, magandang hapon. So yun mga kaponyo, kasama natin si uh, Sir Gilbert. Ah, siya yung uh, kapatid ng may-ari at uh, ituturo niya tayo dun sa loob. Sir, ano ba yung kailangan bago tayo makapasok sa loob ng uh, baligtad na bahay?
Uh, kailangan po natin tayo magsuot ng putrag uh, kasi ang ating tatapakan ay kisame. Hindi, hindi,
Hindi ba tayo, sir, mahulog dun?
hindi, hindi naman.
Hmm?
Uh, nakadisenyo talaga yan na Tourist attraction lang na makita mo yung uh, lahat ng bagay na ibinaligtad.
Hmm.
So ang tatapakan natin ay mismong ceiling na naroon yung mga ilaw.
Talaga.
So kailangan natin magsuot ng foot rug.
Grabe. Ngayon pala parang kinakabahan ako pumasok kasi kisame yung dadaan natin, pero siguro naman matibay talaga to. Sige, sir, pasok po tayo. Kaya, tara.
Medyo nagulat ako sa aking narinig na kisame pala ang aming malalakaran dito sa loob ng bahay. This is it! At sa wakas ay mapapasok na natin ang loob nitong bahay at makikita natin kung ano ba ang itsura ng mga gamit sa loob nito. Tara mga kaponyo, samahan niyo ko at silipin natin ang loob ng Upside Down House.
So sir, pwede niyo po bang kaming itour dito sa Upside Down House?
Mm.
Napakaganda.
So ito po yung ating kitchen.
Grabe.
So hindi pa rin tapos lahat, inaayos pa.
Oo.
Kaya may mga bagay pa dyan na hindi nakabaligtad.
Mm.
Pero malapit na matapos, tapos na yung kalan, tapos na rin yung lababo. So ito yung uh, kitchen area.
Kusina, okay.
Kusina.
So guys, so mga punyo, literal ah, yung sinabi ni Sir Gilbert kanina, kisame ang tinutungtungan natin. Grabe.
Ayan po yung, uh, yung ating chandelier.
Ah, yun! So, mga kaponyo, lahat nakabaligtad talaga. So, ito yung chandelier, tapos, ito aircon.
Aircon din.
Grabe, binaligtad lang yung aircon. Tuwa.
Pero everything's brand new.
Wow! So, ito sir, ito yung pinaka parang ano,
Uh, ito naman yung sa T V area na inilagay.
T V area.
Hindi pangkaraniwan ay sa nakalagay dun sa, hindi sa dining, dun sa living room.
Oo, sa, sa living room.
Pero dito pinalagay ni Architect, Architect Walter itong uh, T V sa kitchen.
Sa kitchen. Saka guys, tingnan nyo mabuti. Lahat nakabaligtad. And ito yung kakaiba sa lahat. Pati yung T V. So, kung manonood kayo dito, baligtad talaga yung uh, mapapanood nyo. And everything talaga nakabaligtad talaga. Sir, tanong ko lang, paano na ikapit itong mga lamesang ito tsaka itong mga upuan?
Uh, bali itong uh, side natin ay uh, parang alam niyo ginagawa yung uh, sa pag sa kisame, uh, spandrel.
Mm-hmm. Ah, yes. Oh.
So yung spandrel na yun, kaya hindi spandrel lang nalagay, ay papasukin ng tubig.
Mm, oo.
So ito, style spandrel din sa pinagdudugtong-dugtong na gano'n.
Oo nga.
So dapat nakaplano na lahat ang ilalagay bago matapos ang sahig.
Okay.
So i-screw ng lahat yan. So hanggang sa mailagay yung, yung sahig natin.
So sir, ano, tanong ko lang, dun sa ano naman, sa tibay niya, kasi kung sakaling halimbawa magkaroon ng lindol, sure ba tayo na walang malalaglag sa mga nakabaligtad na mga gamit?
Wala naman, uh, matibay lahat yan at uh, talagang uh, pinag-isipang mabuti ng architect natin at ng uh, ating civil engineer.
Hmm.
At ang uh, bahay na ito ay wala kang makikitang hollow blocks. Ito ay, ito ay gawa lahat sa purong semento na buhos at, at na uh, matatag ang bakal katulad ng uh, sixteen millimeter.
Oh! Wow!
So talagang matibay, pati ang pundasyon.
So, grabe. Ngayon pa lang, sobrang bumibilib ako sa bahay na to. So, ito, mga kaponyo, kita nyo rin dito sa kabilang side. Ayan, mga plato, And tingnan nyo mabuti yung kutsara tsaka mga plato. High class talaga yung ano nila, uh, nilagay nila. So kitchen pa lang tayo. So Sir Gilbert, pwede natin puntahan yung ibang uh, area ng bahay.
Dito tayo sa living room. So ito yung fireplace natin. Then makikita natin dun yung uh, naglalagabdab na.
Oh! Grabe! Kita nyo naman mga kaponyo, ang ganda oh. Baliktad nga lang talaga siya. Sobrang nakaka-amaze. Everything talaga nakabaligtad. So ito yung fire, then ito, naandito sa baba yung pinakailaw niyan. So talagang literal na nakabaligtad talaga.
Pagka nag-picture ka rito, ibaligtad mo lang na gano'n, na, na, ang output makita mo napakaganda.
Hindi yung mangyayari sir, ikaw naman yung nakabaligtad, no?
O ikaw naman nakabaligtad.
<laughs> Grabe, ang ganda, nakakatuwa. So mga kaponyo, ito yung ating sopa. Nakabaligtad talaga. So yun nga, talagang parang parang kung mababagsak ano sopa. Pero sabi nga ni Sir Gilbert, matibay naman talaga. Sir, tanong ko din, itong mga painting, itong mga to, may na uh, request ba ito ng may-ari o talagang ano lang ni architect?
Galing sa Oman yan, o kaya nanggaling doon.
Wow!
So, nilagay namin lahat dito. Instead na ilagay ko sa gagawin bahay ko, dito ko na lang nilagay.
Huh? Itong mga ganito sir, lahat ang galing sa Oman.
Oo, galing sa Oman.
Okay. So ito yung ating pinaka main entrance talaga, yung harap ng bahay. Pero sir, nabubuksan to?
Nabubuksan, kaya lang pag ating binubuksan kasi umahangin doon.
Mahangin. Ah, okay. Oh, ayun. So ito, mga konyo, kita nyo, lahat ng pinto. May tsinelas sa taas, kabaligtad din. Grabe yung disenyo, kakaiba. So sir, yung kwarto dito, ilan po yung kwarto ng bahay?
Ito po yung uh, kwarto ng uh, yung master bedroom at saka yung children's bedroom.
Ah, okay. Wow, tara, pasok tayo. So, yan ah. Kita nyo, pati kama, nakabaligtad. Literal na nakabaligtad. So ito yung ilaw, ang painting nakabaligtad, ang salamin nakabaligtad, aircon baligtad talaga lahat, as in. Andito, nakaagaw sa akin ng pansin to. Imagine, kung di ko to, napakalikot ng isip ng nagdisenyo. Ultimo talaga laptop, binaligtad din niya talaga. Ang galing. Pabilib ako, sir. Pero sir, yung mga gamit dito, lahat yung gumagana.
Gumagana lahat. Yung maliban lang sa refrigerator kasi masyadong mabigat yung makina.
Makina, oh. So, hindi na siya sinama sa loob ng ano.
Hindi na sinama sa loob.
Okay. Galing. So ito, sir, galing din Oman to.
O, galing din ako
Wow, tingnan nyo, kita nyo. Napakaganda. Imported talaga yan, galing sa Oman. So ito, master bedroom. So sir, ang ating C R.
Ah, dito.
Oh, wow. Grabe. Parang na- na-amaze ako. Pasukin natin. Ito yung nakaka-amaze. Yung bowl, yung lababo, baligtad. Lahat baligtad. Paano nila naikabit? Sir, tanong ko lang, paano to na, na, na yung secure niya? Yung tibay nung uh, bowl. Alam na natin, mabigat yan.
Naka-screw lahat yan.
Tibay talaga. Galing. Ito, ultimo yung toothpaste, toothbrush, baso, lahat, baligtad. Everything baligtad. Parang sa umpisang pag pumasok kayo rito, unang pasok nyo lang, eh parang medyo mahihilo kayo ng konti, pero all the way pagpasok nyo, ma-amaze na lang talaga kayo. So yung isang kwarto, sir, ito, yung children's uh, room.
Ito yung children's room.
Wow, okay.
Hindi pa kasi tapos.
Oh, pero grabe, ang ganda na. Sobra.
Ah, sigurado dadayuhin to ng maraming tao para makita nila yung kakaibang bahay talaga. So ito, alam ko ang mararamdaman nyo rito, parang ayaw nyo pumunta sa ilalim ng kama kasi feeling nyo parang mababagsakan kayo. Pero hindi, matibay tayo, sabi ni Sir Gilbert. And ito, mga toys, yan, lahat nakabaligtad. Kita nyo naman, relo, lahat. And itong, uh, ano ba tawag dito? Uh, air purifier, no? Cooler, air cooler. And usually, yung la laruan ng bata, yung pinakasapin, eh nasa baba ngayon, nasa taas. So yan, nakalagay lahat talaga dyan. Grabe. And ngayon kong napansin, meron palang laptop dito sa bintana. Galing, nakakatuwa talaga. Sir, tanong ko lang yung strength nung ano, nung uh, kisame. May capacity ba na kailangan lang pumasok sa loob ng bahay?
Ang uh, papasok dito ay um, maximum of fifteen, pero ten to fifteen lang. Pero matibay naman to. Kaya lang kasi pagka masyadong maraming taong pumasok, eh overloaded eh.
Okay. Loaded na masyado. Okay, pero ang galing.
So magwe-wait muna yung iba doon. Mag, uh, total, uh, fifteen minutes to twenty minutes ka lang naman na magbababa uh, dito, tapos punta ka sa, sa taas, tapos another batch na naman.
Oo. Okay. So ito, meron, meron tayong nakita sinayang na sapatos dito. <laughs> Ito, sinayang talaga yung sapatos, talaga yung kinapit. Original to, sir, oh.
U S galing
Oh my God! From U S! Pero kinapit lang nila ito para baliktarin. Galing! So ito, sir, kabilang room na to, maliit na to.
Uh, ito ay yung ating laundry area.
Ah, laundry. Okay. Wow. So ito, tingnan natin, tingnan nyo mabuti yung laundry. Ayan. So, washing machine.
Ito yung washing machine.
Tara, pasok tayo. <laughs> Pati washing machine, baligtad. Grabe. So ito, sir, brand new din tong washing machine na to.
Brand new, everything.
Oh. Tapos yung uh, parang pinakalagay ng labahin, itong mga hangin nakabaligtad din. And yung sampayan nasa taas. <laughs> Ito talaga. Binaligtad din talaga yung plancha. Buti na lang, di naisipan ni sir na lagay sa taas to, no? Itong uh, plantsahan. Napakaganda. So sir, sobrang na-amaze ako. Maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa amin. Pero sir, ano pa yung, uh, meron pa ba tayong mga karagdagan na ilalagay dito o disenyo na aabangan ng mga pupunta rito?
Ang uh, idadagdag lang dito yung mga gate, tapos may ilaw. Then uh, in the future ay uh, maaari natin lagyan ng uh, canteen area, kainan. And then uh, in the future, uh, Airbnb, mga tulugan. So meron tayong uh, pasyalan, meron tayong kainan, tapos meron tayong tulugan.
Wow! Yun. Grabe. So, sulit na sulit ang punta nyo rito, sir. Imbitahin natin sila kung kailan yung exact opening ng ating uh, house.